Sa dami at bigat ng pera na nanakaw nila sa isang drug lord, hindi kinaya ng helicopter na sinasakyan nila kaya bumagsak ito sa farm ng mga coca. At para sa inyong kaalaman, ang coca plant ay ang pangunahing sangkap sa paggawa ng cocaine. Tandaan mo ang araw at petsa kung kailan mo na-discover ang channel na to, dahil magiging special na araw yan sa buhay mo. Bukod sa huwag na huwag mong kakalimutang mag-like, share and subscribe sa R two X Moves P H, lagi mong tatandaan na mas higit sa panunood kung ano ang nakikita, unawain mo kung ano ang ipinapahayag. Huminga ka muna ng malalim dahil mag-uumpisa na ang palabas. Si Santiago Pope Garcia, Oscar Isaac, ang central figure ng Triple Frontier. Matagal na siyang nagtatrabaho sa South America bilang private military contractor at palaging nakikipaglaban sa drug cartels kasama ang local informant na si Giovanna Adria Arjona. Sa ilang taon niya sa serbisyo, nalaman niya kung gaano kalaki ang kita ng mga drug lords. Habang sila na isang sundalo, kahit na risking their lives, ay maliit lang ang natatanggap nilang suweldo. Isang araw, nalaman niya kay Giovanna ang tungkol kay Gabriel Martin Lorea na isa sa pinakamalaking drug lord sa rehiyon. Si Lorea ay nagtatago sa isang heavily guarded mansion sa gitna ng jungle, kasama ang napakalaking stash ng cash na may estimated na umaabot sa two hundred fifty million dollars o fourteen billion in Philippine peso. Pero hindi lang pera ang motivation ni Pope. May personal na galit siya kay Lorea dahil sa mga krimen nito, drug trafficking, human trafficking, at pagpatay sa maraming inosente. Sa isip niya, parang two birds with one stone. Magnakaw ng pera para sa sarili nila at tuluyan ng tapusin ang isang masamang tao. Kaya naisip niya, bakit hindi i-recruit ang kanyang mga dating kasamahan sa Special Forces para sa isang secret mission? Hindi ito legal, hindi rin ito sanctioned ng gobyerno, pero para kay Pope, ito ang pagkakataon nilang mabawi ang mga hinintay nilang reward sa kanilang serbisyo. Kinausap niya ang kanyang team one by one at kahit hesitant sila sa una, napapayag niya sila dahil sa kanilang shared history at sa pangako ng malaking payout. Ang team ay binubuo nina Tom Redfly Davis, Ben Affleck, William Ironhead Miller, Charlie Hunnam, Benny Miller, Garrett Hedlund, kapatid ni Ironhead, Francisco Catfish Morales, Pedro Pascal, at si Santiago Pope Garcia, Oscar Isaac, na siyang utak ng heist. Si Redfly ang pinaka-reluctant sa grupo. Retired na siya mula sa military at nagtatrabaho na bilang real estate agent, pero hindi sapat ang kita niya para suportahan ang kanyang pamilya. May asawa siya at dalawang anak. Divorced na rin siya at nahihirapan siyang makipag-bond sa kanyang teenage daughter. Sa umpisa, tumanggi siya kay Pope, pero nang makita niya ang financial struggles niya at ang chance na mabigyan ng magandang buhay ang pamilya niya, napapayag siya. Si Redfly ang tactician ng grupo noon kaya siya rin ang gumawa ng detalyadong plano para sa heist. Si Ironhead ang cool-headed at disciplined na miyembro.
After the military, naging motivational speaker siya para sa mga sundalo, pero hindi siya masaya sa buhay niya. Parang nawawala ang purpose niya. Sumali siya dahil loyal siya kay Pope at naniniwala siyang deserve nila ang pera after years of sacrifice. Siya rin ang moral compass ng grupo sa simula, pero makikita mo mamaya kung paano siya nag-struggle sa mga desisyon nila. Si Benny ang wild card ng team. Mahilig siya sa adrenaline, naging mixed martial arts fighter siya after the military, pero hindi rin siya stable financially. Excited siya sa mission kasi parang adventure para sa kanya at gusto niyang patunayan ang sarili niya sa kapatid at sa team. Siya ang muscle ng grupo, handang makipagbakbakan kahit kailan. Si Catfish ang expert pilot ng team. May lisensya siya bilang civilian pilot, pero nasuspinde ito dahil nahuli siyang nagdadala ng contraband. Hindi malinaw kung ano, pero implied na drugs. Sumali siya kasi wala na siyang ibang pagkakakitaan at gusto niyang makabawi sa team na matagal niyang kasama. Chill siya pero sobrang reliable pagdating sa pagpapalipad ng helicopter kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Matapos makonvince ang team, nagplano sila ng mabuti. Si Redfly ang gumawa ng timeline. Kailangan nilang pumasok sa bahay ni Lorea sa isang specific na araw kung kailan nasa simbahan ang pamilya nito para maiwasan ang civilian casualties. Si Pope ang may intel mula kay Giovanna, kaya alam nila kung saan nakatago ang vault sa loob ng isang secret room sa mansion. Nang dumating ang araw, nag-deploy sila sa jungle gamit ang military precision. Pumasok sila sa bahay, neutralisado ang mga guards ni Lorea gamit ang silenced weapons, at natagpuan si Lorea mismo. Sa isang tense confrontation, binaril ni Pope si Lorea, tapos na ang personal vendetta niya. Pero nang buksan nila ang vault, nagulat sila. Hindi lang pala, two hundred fifty million dollars o fourteen billion pesos ang nandoon dahil nasa four hundred million dollars o twenty-two billion pesos o higit pa ang nakatago sa mga dingding ng bahay. Ang pera ay nasa cash bundles, sa sobrang dami halos hindi nila madala. Dito na nagkagulo ang plano. Si Redfly, na dapat ay practical, ay naging matakaw. Sabi niya, kung kukunin natin lahat, hindi na natin kailangang magtrabaho kahit kailan. Pero ang problema, masyadong mabigat ang pera, hundreds of kilos, kaysa sa inexpect nila. Si Ironhead at Catfish nag-warn na masyadong risky, pero si Redfly ang nangingibabaw sa desisyon. Kinuha nila ang halos lahat ng cash, iniwan lang ang kaunti para hindi masyadong obvious na ninakawan ang bahay. Nagrent sila ng old military helicopter para makatakas. Pero dahil sa sobrang bigat ng pera, nahirapan si Catfish na kontrolin ito. Kailangan nilang tumawid sa Andes Mountains para makarating sa coast kung saan may bangka na naghihintay. Habang nasa himpapawid, nag-overheat ang engine at bumagsak ang chopper sa isang remote farming village sa Peru. Nang magising sila mula sa crash, buhay pa silang lahat, pero galit na galit ang mga villagers. Aksidenteng napatay ng grupo ang isang lalaki sa village habang sinusubukang ipaliwanag ang sitwasyon, kaya naging hostile ang mga tao.
Si Pope ang humarap sa kanila, nag-offer ng pera bilang bayad. Dito na nagsimula ang totoong survival mode. Wala nang helicopter, kaya naglakad sila sa bundok gamit ang mga mules o kabayo na binili mula sa village. Pero masyadong mabigat pa rin ang load, at ang terrain ay brutal, malamig, matarik, at puno ng panganib. Habang naglalakad sa Andes, hinabol sila ng mga villagers, mga tracker na gustong ipaghigante ang napatay nilang matatanda sa farm ng coca plant. Sa isang ambush sa isang narrow pass, nagkaroon ng shootout. Si Redfly, na masyadong focused sa kanyang target, na distract at binaril sa ulo ng isang villager. Big shock ito sa team, si Redfly ang pinaka-experienced sa kanila pero nawala sa isang iglap. Ang kamatayan ni Redfly ang nagpabago sa dynamics ng grupo. Si Ironhead, na sobrang close kay Redfly, naging emosyonal at sinisi ang sarili. Si Pope bilang leader, nag-guilt trip dahil siya ang nagdala sa kanila sa mission na to. Si Benny at Catfish, nag-focus na lang sa pagtuloy kahit sobrang tense na ang lahat. Pagkatapos ng ambush, napagtanto nila na hindi nila madadala ang lahat ng pera. Hinabol pa rin sila ng mga trackers at ang bawat bag ng cash ay nagpapabagal sa kanila. Sa isang cliff, nagdesisyon sila. Itapon ang karamihan ng pera sa bangin para maging mas mabilis ang takbo nila. Kung mapapanood mo ang eksena na to, mga bag ng milyon-milyong dolyar na hinulog na lamang sa isang malalim na bangin. Sakit sa puso, pero wala na silang choice. Sa huli, nakarating sila sa coast kung saan naghihintay ang bangka. Pero mula sa fourteen billion, maliit na portion na lang ang natira. Nakarating ang natitirang apat na sina Pope, Ironhead, Benny at Catfish sa U S gamit ang bangka. Pagod, traumatized, at halos walang pera. Ang natirang five million dollars ay ibinigay nila sa pamilya ni Redfly bilang pampaayos sa buhay ng mga anak niya, parang final act of redemption nila. Sa isang quiet scene, naghiwalay sila ng walang masyadong salita pero kita mo ang bigat ng pinagdaanan nila sa mga mata nila. Bago matapos ang movie, may isang poignant moment. Binigyan ni Pope si Ironhead ng coordinates kung saan nila iniwan ang bulk ng pera. Walang sinabi si Ironhead, pero ang tingin niya kay Pope ay parang sinasabi, baka balikan natin to someday. Open-ended ang ending. Hindi malinaw kung babalikan nila o hindi. Pero ito ang nagbigay ng kaunting hope sa madilim na kwento. Ang ending ay nag-iwan ng bukas na tanong tungkol sa kanilang susunod na hakbang. Ano sa palagay ninyo mga boss? Magkakaroon ba ng Triple Frontier Part two? Paki-comment na lang ang inyong mga pananaw tungkol dito.
Moral ambiguity. Tama ba o mali? Ang mga bida dating mga bayani ng military pero ngayon magnanakaw na. Sa simula, parang justifiable para sa pamilya, para makaahon. Pero habang tumatakbo ang kwento, nakikita mo na blurred ang line between right and wrong. Si Redfly, halimbawa, sobrang natuwa sa pera na hindi na siya nag-isip ng consequences. Naging selfish. Pero si Pope, kahit nagnakaw, may limit pa rin. Hindi niya pinatay ang pamilya ni Lorea at tinulungan si Giovanna. So, parang tanong, kailan ba nagiging mali ang tama? Loyalty and brotherhood, solid pa rin ba? Ang team, solid sila sa umpisa, walang iwanan. Kahit nag-crash ang chopper, kahit may mga villagers na umaatake, dala-dala pa rin nila si Redfly kahit patay na. Pero ang loyalty nila nasubok talaga, lalo na nung namatay si Redfly dahil sa greed niya. Parang lesson, hanggang saan ka magtitiwala sa kasama mo kung iba na ang priorities? Consequences of greed, kasalanan ng pera. Dito malinaw na malinaw, kung hindi sila naging sakim, sana smooth ang escape nila. Si Redfly ang pinakahalata. Kung hindi niya pinilit kunin lahat ng pera, hindi sila na-delay, hindi sila na-ambush, at buhay pa sana siya. Ang pera na dapat magpapaligaya sa kanila, siya pa ang naging dahilan ng downfall nila. Parang sinasabi ng movie, be careful what you wish for. Post-military life, hirap ng veterans. Ang lima, halatang hindi na sila sanay sa normal na buhay after the military. Si Redfly, bagsak ang negosyo. Si Catfish, nawala ng license. Si Ironhead at Benny, parang floating lang sa buhay. Kaya naman naging appealing ang heist, desperado sila makaahon. Pinapakita rito ang reality ng maraming veterans, walang sapat na support, kaya napipilitan sila sa drastic measures.
Salamat sa pagbisita sa aming channel. This channel is all about the best and greatest movie of all time, kaya selected lang ang mga pelikulang mapapanood mo dito sa R two X Movies P H. At hindi lang yan, dahil dumaan ito sa malalim na research at malawakang pananaliksik para maipaliwanag sa inyo ng detalyado ang mga pelikulang may upload sa channel na ito. Kaya huwag mong kakalimutang mag-like, share at subscribe dahil malaking tulong na po yan para sa aming mga content creator.